Yan si Canilo po. Oh. Sisilong. Sa labak po ba dadalhin?
Dito na, sa kabila ko.
Oo.
Sa medyo pabli.
Yan ang baha naman ay.
Sa mo ito itong daan eh. Pero baha.
Oo. Eh. Ah, malago naman. Kukubli yan ano po.
Ade. Okay, ulahin ko na kabayo pa sa kabo ko ah.
Oo.
Kastila. Ay, may taga-tablong talaga. Ano? Tek, tek, tek.
Balik kami po ay pupunta na sa area number ano, number 3. Sa kubo po. Gawa po ng isisipti namin yung sipula. Oho, yan. Gawa ho ng bagyo ay nakakaawa po naman nakahulad. Bali na ay po, naglalakad na po kami papuntang kubo. Nandito na po sa palayan. Natumba na ano, Caldwin? Ay ano yan. Natumba na po ari mga palay. Ari po sa aking ama, oh. Minsan hindi ho natin inaasahan. Tumba ano? Naay po, oh. Nabaw ko ba ako din?
Yun, nasa puno sa amin.
Yun po pala sa kabila nung ano. Yan, nung ano na rin palay na aray.
Hilaw pa ay.
Hilaw pa. Gawa ho yan ng ano, kaya ho natumba. Gawa ng naulan. Nabigat po ba ang katawan? Tapos ay nabubugbog naman ng hangin. Yun po ang nagiging sanhi ng pagkatumba niyan. Ay pagka po ay lumapat sa lupa at nabasa, minsan may posible pang mabulok.
Ano ko, yan ay mga hinog ilapat.
<laughs> Yan, talaga pong sinadya po namin ano rin, isisilong. Ano pula, kumusta? <laughs>
Ito kayo.
Ah, pagkataba ano.
Oh.
Parang buntis si Pulay. Yan po yung lalaki. Busog na busog ano. Hindi po namin alam kagabi na dadating ang bagyo eh. Kaya ho ngayon lang namin yun ano. Sisilong po naman. Aba, pagkataba ano.
Ayan.
Busog na busog aba.
Kaya dadaan.
Yan, diretso na po yan sa kubo. Ilalagay po sa kubo. Yan, dito na po namin isisipter ang kabayo. Tapos kukumpay na lang po.
Saan tayo maganda din eh?
Dini na.
Ha?
Safety na din eh. Yan, papanguha po ng damo. Kakaawa naman na ako din.
Oo. Ulan na eh.
Balay po, pag ganito pong may kalamidad, daan po pinagsisisilong yung mga alaga po natin at talaga namang nakakaawa.
Pati para malinis ang pilapilan.
Tuloy linis ng palayan.
Insekto.
Bagyong Enting ano?
Oo. Ay, ang palay pati ay guho na.
Nakakaawa nga.
Ilaw pa ay. Laki naman ng tubig. Oh.
Yan na po, nakasilong na.
Dito sa Batangas. Tatali na lang.
Hilahin mo na konti. Ilagay.
Oo. Dali lang. Nakakaawa eh, pag hindi sisilong.
Oo nga. Safe na naman po Ardini at nasa loob na ng ano.
Ano Pula, safety ka na ano? Safety, safety na si Pula.
Kabayo naman ay kwadra eh, wala yan dito. Ay, pag nakaganyan. Kahit sige, mapupunta yun. Sa kwadra.
Oo.
Ako bita ano, hindi nahiga ang kabayo.
Nahiga rin sa parang.
Sa kwadra ay sa ibang bayan ay sa kwadra lang na talaga ay.
Bale, okay na po. Safety na po si Pula. Yan, ingat po ang lahat. Ano po, sa bagyong Enting, talaga namang.